Kapatid mo si Lily? Uy, uy, uy. Uy, uy, wag mano. Nagtatanong lang naman ako dito. Takbo tayo! What's up mga idol? It's me again, Choy Enato Ghost Hunter. Welcome po kayo dito po sa aking munting channel. Magandang araw po sa lahat. Shout out no sa lahat ng nanonood ngayon. Lalong-lalo na po sa mga silent viewers natin at saka sa mga subscribers natin, mga solid subscribers natin. Magandang hapon po sa inyong lahat. Welcome po kayo sa aking channel ngayong araw. So meron tayong panibagong vlog, panibagong video po. At sana naman suportahan po ninyo ako at panoorin nyo po ang video na to hanggang dulo. So babalikan natin yung nag-viral po na kubo mga idol kung saan nagpapakita yung lalaking magsyota. Hinahanap po ang kanyang kasintahan na si Lily kasi nahuli po natin, no. So babalikan natin ngayong araw na to at hindi natin alam kung ano po ang mangyayari. So hindi natin to patagalin. Samahan niyo po ako ngayon at sana po panoorin niyo po ang video na to hanggang dulo po. Pa-support naman po dito sa aking channel. So tara, hindi natin to patagalin. Let's go. So ayan mga idol, papunta na po tayo doon sa kubo po kung saan nag-viral. So ako lang po mag-isa. So shout out sa mga solid subscribers natin. So samahan niyo po ako ngayon mga idol sa ating exploration ngayon. Kakaiba to at sana may makita tayo, no. At hindi ko alam kung ano po ang mangyayari ngayon. So tara po, samahan niyo ako. So ngayon mga idol, ito yung lugar papunta doon sa kubo. So ano kaya makikita natin ngayon dito? Sobrang creepy at napakatahimik dito. Kaya makikita natin ngayon dito. Dami palang saging dito. Uy, ano yung narinig ko na boses? Langgam ba yun? Sa taas. Saan yun? Huh?
Kaya makikita natin ngayon dito. Sobrang delikado. Huh? Ito kaya. Punta tayo dito. Oh. So yun mga idol, papunta na tayo doon sa kubo. Ano? Samahan nyo pa rin ako mga idol ha. So tara. May patay pala dito na ano, niyog. Kakatakot dito. Eh, ito ba yung daan? Ito na. Tayo. Oh, daming masukal dito. Oh, may narinig akong langgam. Isang ibon. Saan kaya yun? Sa taas. Oh? Kakatakot dito. Baka may mga ahas. May patay na po ano dito puno. Dito ko, oh. Doon ko na rinig yung boses ng ibon. Aswang ba yun? Para naman yung ano. Nakakatakot kasi. Super nakakatakot dito. Yung mga ito, oh. Daming mga ano dito. Mga patay na mga gamot. Huh? Grabe dito, sobrang nakakatakot.
Ito kaya. Parang naamoy ko yung ano. Parang kakaiba yung ano ko mga idol. Mga idol, kakaiba ang naramdaman ko ngayong papunta ko ngayon sa kubo. Ang lakas ng ano rin ngayon dito. Kinakabahan ako. Sobrang nakakatakot. Oh. Ano kaya nandito? Hala! Tao! Tao! Ano yan? Hala. Saan ba siya pupunta? Ano dito? Dito. Hala. Papunta siya doon sa kubo. Yun o. Doon pala. Baka ito na yung ano ni Lily. Baka ito na yung boyfriend ni Lily. Hala. Yun. Ano kaya ang ginagawa niya doon? Puntahan natin. Puntahan natin. Yun mga idol. Parang may dala siyang itak. Nakakatakot. Parang may dala siyang itak ah. Kausapin natin, parang may ginagawa siya. Kausapin natin. Puntahan natin. Baka may dala siyang itak. Hello, Manong. Manong, anong ginagawa mo dito, Manong? Bakit ka nandito sa nakakatakot na lugar? Dito sa kubo? Manong? Bakit ayaw niya magsalita?
Manong. Kailangan natin. Bakit ayaw niya magsalita? Manong, kilala mo ba si Lily? Uy. Mabuti po akong tao. Nagtatanong lang ako eh. Uy, may itak kasi, delikado kapag may itak eh. So, hindi tayo basta-basta dapat lalapit. Nagtatanong lang naman ako. Kilala mo ba si Lily, Manong?
Kapatid ko sa, bakit?
Kapatid mo si Lily? Uy, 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 uy. Uy, uy, wag Manong. Nagtatanong lang naman ako dito. Wala. Uy. Uy, takbo na ako. Takbo ako. Hinahabol niya ako. Oh. Takbo tayo. Ayan. Ayan mga idol. Narinig niyo ba? Narinig niyo ba mga idol? Sabi niya, kapatid daw siya ni Lily. May dalang itak, baka aswang din yun. Lumayo na ako. Alis na ako dito. Grabe. Ito yung daan. Dito, dito. Baka naligaw na ako. Ayan mga idol. Medyo kinakabahan ako. May dalang itak eh. Baka, hindi ko alam kung aswang ba yun. Kasi may itak. Baka gusto niya akong patayin. Sabi niya kapatid daw siya ni Lily. Sobrang napaka-creepy dito. Hindi ako magtatagal ngayon dito mga idol. Asan na ba yung daan? Dito ba? Tama ba to? Parang nalilito na ako eh. Ito na ba yung daan? Ito ba? Oh. Uy, ayun siya! Ayun siya! Oh! Oh!
Takbo tayo! Dito, dito. Pahinga. Uy. Hinahabol niya ako. Mga idol, hindi na ako magtatagal ngayon dito. Aalis na ako dito. Pasensya na kayo kung bigla akong tumakbo para po depensa po nga hindi po ako masaktan. Baka may mangyari po sa akin masama, no? Kasi ako lang po mag-isa mga idol. Ang gagawin ko po ngayon, magbabantay ako ngayon dito at babalikan ko. At sana may mga kasama tayo, no? So ngayon mga idol, magpapahinga muna ako ngayon dito sa lugar na to. At babalikan ko. Alam ko na aswang yun, pero maitak mga idol, delikado eh. So, i-end ko na to mga idol ha, ang video na to. At sana panoorin nyo ang karugtong ng video na to. So, salamat po sa iyong panonood. Yun lang po and God bless sa iyong lahat.